So mauna ni, let's get party, chareng! So hi friends, for today's video namalit ta karon og gulay dito sa palengke. Anya sayo kay taning larga mga alas singko y media kay ngano dala na pod ni siya kanang exercise guys. So nya kabalo ba mo, this is the first time na mag-exercise ko karong panahon na.
Guys, so so putrot.
Kaya try natin. So ngayon, ating i-slice ang ating talong. Kasi kailangan natin slice ito para hindi masyadong malaki pagsubo natin sa ating mga kababayan. Duha lang ito napalit. Mura ni siya, gamay lang, panglawoy lang siya, panglawoy. Nakabili rin tayo ng kalabasa. And only ten peso. Alam niyo ba na maaga akong gumising kanina para bumili lang nito. Dala exercise pa kayo na. Kung ano po, kailangan na natin mag-exercise. Speaking is Tagalog, Bisaya, English here. So, ewan ko kung malabo ba ito. But, ganito talaga. Ito ang ibili ng uban. Tinatawag dun. Hindi natin ubusin lahat. Half lang para ingon sila, di daw pwede panitan ang kalabasa kay sayang daw kayo ang mga vitamins nga nimpilit aning sayaha. So friends, ako ako kay ako man tawong gi ana siyang gipanitan ang kalabasa kay gusto na ko panitan kay para limpyo. Unya ako dayong tadtaron para mao na siya sagol sa akong law-oy friends. So kalabasa jud atong giuna og kana siyang panit kay nindot ang kalabasa maunag panit para dali pud malata. Unya pagkahuman ato, ako apong gi-slice ang mga kamatis kay ang kamatis sagol man na sa atong kalabasa sa law-oy. Syempre nakapalit og tulo ana friends. Unya nga kalabasa balor juice lang jud na. Unya naghikwan pud ta, nagkuha pud ta kana siyang siling haba para lami kaayo na po'y halang-halang friends. Tapos ato ana itanom. Ang itanom ang kani siyang putol nga kana siyang sibuyas. Ato ani gituyo putol para ato itanom dito sa unahan. So, nitaas na gud siya.
So friends, ito lang talaga ang nakuha natin doon sa ating farm. Dalawang lawalang tawon. Tadyong gamay, wa na jud siya tubo dito ah. Kay sige siya kabanlas tungod sa kana siyang baha. So doon na lang nato nagluto siya friends eh. Kasi madaot pa nagdi nato doon. Ito na lang ni siyang panit-panitan na naman. Gamay raman po itong atong nabuhat kaniya na slice. So that's why, ubusin na lang natin to lahat. Karong mga panahon na perting lataka sa yuta ah. Anya friends, mao ni siya ang white.
Wala kasi ning kaning yang bunga.
Pwede pa nagulay ng bunga.
Oo.
Taka.
Nga gulay nga uban nga ni isagol ka na.
Ayun, isagol.
Gulay lagi na.
Yun na maglunod ng isda.
One eternity later.
Kaugulay te. Mon. Yan na.
Wala na din yung isda.
Na.
Na. Ah.
Halang di. Oh, di arang isda oh.
Ah, sili ang gikan.
Ito mo sili?
Ay, sili nga taas, haba, sili nga ba?
Oh. Oh.
Ah!
Kato na imong gipunit, di ba sili man to?
Sili na ito. Abi kong batong.
<laughs> Ako abi to kuhaon to sili, wa ni mo gihatag. Sili man to, girl.
Wala nga eh.
Abi na mo tog batang di pa kuhaon man ta na to nako. Naunta.
Abi kong batong. Wala nga eh.
Eh, kuha tong gatas na sa rep to, nasa babaw.
Gipisa pa na ako sa akong ba. Ano ko wala man jud ko gikaon pula ba.
Kuha tong kuan ko, nagahi na to ba? Gibutan ako to sa babaw. Hmm.
Nanginit akong pangaan.
Eh.
Ako pag ang gipisa, ano ko pag giingkit, anak ko nga wala man jud ko gikaon nga halang sili ba nga naka. Halang naman. Ingita eh. Halang siya ka ba.
Kaang gulay mo.
Tilaw ka ni? Init kay ay. Mapasok ang baba. Mani mo gikuha ang sili.
Di ba akong kaon tanang sili imo magikaon?
Kaan eh. Kaan na nimo to?
Oo.
<laughs>
Ano ba?
Di na na batong di ay. Mura ba siya batong? Ah, diretso pa na ko kaon.
Hala, init eh, kay halang kaayo.
Alagi kayo na. <laughs> Gihurot na ako.
So for today's video guys, friends, ang ato ang ikuan, itrim daw na niya diha ang kanang mansanita si parte ng taas niya na pakuan na sa mga atop. Ang putlan lang daw niya ginagmay. Niya. Putlan niya ginagmay ang mansanitas.
Oh, ne?
Oh, putlan na lang na. Kuan na lang na po dado.
Ini?
Oh. Ha?
Gabal sa kortahan, no? Bintana.
Oo. Uy. Guys, para mawa ang mga pirok-pirok, dili na siya mukuan diri ah. Diri mo gud ang pirok-pirok mag-ano sa sa aming bensana.
Mama kay pirok-pirok.
Among dagway pirok. So karon nagsaka na si Uncle Pepot. Nagsaka na sa mansanitas.
Manaba kayo.
Ug human na mo pangaon ni ate, ni papa, ni pabi, ni Mutya. So karon friends, nagsugod na pod og putol sa mansanitas. Nagdream dami, nagsabot mi na among putulon ang mansanitas, ang gilid-gilid sa mansanitas kay makadaot mo pod ni naabot na sa kanang siyang bubong sa ating bahay. That's why atin munang putulin for the go. Pero mo na ko.
Ako'y order ang te, akong tulong.
So guys, isaka na ang unggoy. Isaka na sa babaw. Umakyat na sa mansanitas ang unggoys. Asa day putlo nimo diha, dad?
Hmm.
Kana?
Hmm.
O M G. Ginagmay-gagmay guro imong putlon kay basta maigo ang ilang atop. Putlon nimo diretso?
So, puputulin natin ang mansanitas, friends, kasi bawal po kasi maka, ma, ano, sagabal sa ibang bubong. And then sa amin po, o diba, maka ano, masisira ang ating kabubong-bubongan. That's why we cutting, cutting talaga the ano, mansanitas. So maganda na sana ang mansanitas kasi nakakatulong sa atin para hindi tayo mainitan, friends. Look, taas na kayo na si Uncle Pepats. O, tama lang di diha na iyong putlondad. Kana lang siya. Kaya na nang diha sa imong gigunitan kay sayang ang kuan. Init. Di baga na baya ang mansanitas ay. Ang mga branches ang ginaputol niya muna. Ha? Uy, te! Kuha ang bulak, te, be, kay ma madaot na da, naayo na baya na. The flowers, con the flowers. Ali sa anak. Pagdali, te! Ginakuha doon na bes papas babaw. Dali ba? So kana, kuhaon na ni ate. Masyadong madugay si ate talaga. Madugay-dugay talaga si ate, uy. Yan si ate. Ang mukha para si ate. Friends, nakasuot na na siya uniforms. Kay mag-schooling na siya. Agoy, ang sinilas pwede madaot na sinilas si Kulutak. Dito sa ubos na ko ibutang. Te, madaot na sapatos si Kulot, eh. Unggoy, man bayanan na. Oh, ha. Nahulog ng isa. Ang ikaduha. Andoon na, ginatimbas, gitigbas na. Alam, ay ang kwan, datsin. So guys, mao nang nahitabo diri, ah, init-init na siya. Nakita ng agtang natong nagsiga. Ay, enough na na dira dadoy na na sa babaw. Ah, pwede po. Sige. Sige, saka pa sa babaw.
Pag mudako na to ang katong kuan kanang insa na mangga imo na pag inganaon. Diha lang. O, enough na na oy. Wow. O, di ba? Nihayag na siya, friends. So, mo na lang nang nabilin karon sa mansanitas. The mansanitas. Ihulog na ng sundang.
Tama na.
Ay na naputla oy. Ihulog na sundang. And more to friends ang ating vlog for today's video. Don't forget to like, share, and subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga video. Bye!